Ngayong araw na to ay meron tayong malupitang prank sa aking nanay dahil tayo ay mamimingwit ng kanyang paboritong koi fish. Sakto wala si Mami sa bahay ngayon, kaya bumaba na tayo para pagdating niya, may bagong sport na ang Team Aga. Yun ay fishing. Let's go. It's time to go fishing, Mike.
Dali, baka ako masama mo. <laughs> Ako yata binibingwit mo eh.
Oy, nabingwit ka, Mike. Laki na huli ko, pare ah. Ah, ganda niyan, pare ah. Ah, sarap kain natin mamaya, pare. Ah, pare, oh, pare, buhay pa sa akin, pare. Gumagalaw pa, pare ah. Ah, pare.
Hoy! Anong ginagawa niyo dyan?
Ha?
Chill, chill.
Anong ginagawa mo dyan?
Nangingisda.
Anong i-style mo? Koi fish ko yan! Bakit ka nandyan sa koi fish ko?
Hindi kasi nga.
Koi fish ka yan eh!
Ngayong araw na to ay meron tayong malupitang prank sa aking nanay. Naaalala niyo yung last time na pinakain niya ako ng buhay na palaka? Ngayon, babawi tayo dahil tayo ay mamimingwit ng kanyang paboritong koi fish. <laughs> Matagal na nag-aalaga si mami ng koi fish sa bahay namin at yun yung ano niya, yung pampaswerte daw namin. Nagpalagay pa talaga siya ng pond para doon sa koi fish na yun at halos mag 8 or 9 years na may koi fish kami. Pero ngayong araw, yun na ang huling mga araw nila. Dahil ang mga precious na isda ni mami ay ating bibingwitin. Sakto wala si mami sa bahay ngayon, kaya bumaba na tayo para pagdating niya, may bagong sport na ang Team Aga. Yun ay fishing. Let's go. Ayun, check. Ang ganda ng araw ngayon, no? Wala nang ulan. Ano kaya pwede natin bagong sport?
Eto.
Fishing.
Fishing.
Fishing?
Fishing. Fishing without look.
So guys, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung matagal na matagal ng inaalagaan ng aking nanay. O, ang dami namin koi fish, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 koi fish ang meron kami. Pero guys, syempre, <laughs> mahal tong koi fish na talaga tayo. Baka mapalayas na tayo talaga. Meron tayong props. <laughs> Ito ang ating
Sushi. Sushi.
<laughs> koi fish, ano, DIY version, bangus, na nilagyan ng electrical tape.
Na-enjoy.
<laughs>
Isipin mo guys, kung kayo to, malamang di kayo makagalaw. <laughs> Nakabandage kayo.
Oo, parang isda na nagkaroon ng ano, pilay-pilay eh. Tignan mo kung magkamukha nga, ihambing mo nga yung ginawa mo natin dito sa koi fish mismo. Dikit naman eh, no?
Dikit siya sa kalokohan.
So, ganito ang gagawin natin para hindi masyado halata. Oh! Koi fish! Oh, di ba? Panis ka dyan! <laughs>
Tapos pagdating niya,
Sakto wala si Mami sa bahay ngayon. Umalis lang siya, nag-grocery ata or ewan ko kung anong ginawa. Nag-parlor. Kaya, susulitin na natin. Pagdating niya, ang unang makikita niya, Team Aga ay nangingisda <laughs> sa loob ng bahay nila. So, picture tayo, kaya nakahuli tayo ng isda.
Pero lutuin din natin to, boy. Hindi nga natin kinaliskisan eh.
Lulutuin din natin yan.
Hindi ko kinaliskisan para makaliskisan malinis.
Para pwede pang kainin.
Kakalinis lang kahapon yung fish pan eh.
Ngayon, check, explain mo kung gaano kamahal ni Mami tong fish pond niya. Paano niya inalagaan.
Ay, sobra. Sobra. Pag yan lumundag doon, aroyari ka.
So, explain mo kung anong klaseng galit ang magagawa ni Mami pag nakita niyang nangingisda tayo <laughs> ng koi fish niya.
Sobra. Kasi dati may namatay niyan eh, lumundag.
Ano to ta?
Pinalibing niya pa. Oo, pinalibing niya, seryoso.
Grabe, no? Eh, para paano ngayon kung huhulihin natin mismo yung koi fish niya?
Naghukay kami doon sa ano.
Baka tayo yung palibing niya. <laughs> Kaya yun, syempre, mangingisda tayo. Kailangan natin ng ano, mga setup. Kailangan chill tayo. Magbibihis lang kami ng pangingisda. Yo, Mike!
Sumobra, chill tayo ngayon, pare.
Yo, Mike! It's time to go fishing, Mike!
Dali, baka ako masama mo. <laughs> Ako yata binibingwit mo eh.
Oy, nabingwit ka, Mike. Tara, cheers tayo dyan.
Cheers, mga sinaunang tao. Pero hindi ko alam kung tama gagawin natin.
Oras na para mangisda.
Basta ang alam ko,
Basta damay-damay tayong tatlo kung ano man mangyari ngayong araw na to, okay?
dapat naging pare tayo.
Sama to. Gusto mo rin mamingwit, Mike?
Ikaw na lang, Rick. <laughs>
Ayaw niya.
Ay, wala palang isda doon. <laughs>
Ilalagay ko na. Paano ba? Hindi kasi ako marunong mangisda eh.
Ito yan, boy.
Go! Anong hinuhuli mo, Mike? Baka mahuli ko talaga.
Mga bobo, paano tayo manghuli? Walang pain.
<laughs>
<laughs> Mga obob. <laughs>
Ang init pala ng ganito, Mike.
Walang pain.
Sabi mo sa amin.
Isda.
Hindi mo na isda. Ilagay mo na isda sa amin. Sabi ko, nabahan ako bigla.
Walang isda.
Wala pa may isda. Kencheck, bilis! Kencheck!
Hindi na.
Meron na kanin pa.
Yun ko yung beat. Paano to i-check?
Hold mo lang. Hold mo lang. Yan, hold mo lang.
Cheers with your heart. Because you had a bad day, cheers!
Matindi ka, pare.
Pare, laki na huli mo, pare ah. Ah, ganda niyan, pare ah. Ah, sarap kain natin mamaya, pare. Ah, pare, oh, pare, buhay pa sa akin, pare. Gumagalaw pa, pare ah.
Oh, pare.
Ah, pare. Ah, pare ah. Oh, fist fight, pare.
Good luck na lang sa atin, pare.
Fist fight, pare. Ah, ay, fist fight. Nag-aaway sila, pare.
Good luck na lang sa atin, pare.
Ah. Good luck sa atin, pare. Lagot tayo nito, pare. Huling araw na natin, tayo ililibing nito.
Pagsuot ka na ng tsinelas mo, pare.
Okay na, pare. Ito, pare.
Magkakatakbuhan na dito, pare.
Oy! Ano ginagawa niyo dyan?
Ha?
Chill, chill.
Ano ginagawa mo dyan?
Nangingisda.
Anong i-style mo? Koi fish ko yan.
Namimingwit kami.
Sabi niya Aga, pwede. Fishing daw.
Anong pwede? Ano ka ba? Koi fish yan eh. Hindi naman isda yan, ordinary.
Babalik na lang namin.
Ha?
Babalik na lang daw namin pag nahuli.
Ibabalik na naman namin, inuuli lang namin tapos babalik.
Sasaktan niya yung
Nakikipagbiruan ba ako, Aga? Bakit ka nandyan sa koi fish ko?
Hindi kasi nga, huling uhuli kami, mami.
Koi fish ka yan eh! Hindi nga isda yan!
May nahuli na nga kami.
Ano may nahuli ka?
Oo.
Yung isang koi fish nyo.
Padalawa na kami.
Magkano ba ito? Magkano ba yung ganito?
Bakit kailangan ko sabihin sa'yo presyo? Basta huwag mong paglaruan ng koi fish ko.
Mami, mami, hindi na gumagalaw yung koi fish, oh!
Bakit mo binibingwit nga?
Gago.
Matay, boy. Namatay, tanga.
Oh my God!
Loko ka.
Nasungkit mo yata yung ano, yung pulso.
Mamatay yan pa yung koi fish. Ang lalaki na ng koi fish.
Shit.
Ano bang ginagawa mo? Bitawan mo nga!
Sorry.
Ano, sorry, bitawan mo nga yan.
Namatay, boy, gago.
Namatay na.
Hindi na gumagalaw.
Bitawan mo!
Ay, sorry, mami. Sorry, mami, yung koi fish.
Ba't may laman? Ay! Akala ko koi fish. Hinaluan ng bangus yung koi fish. Ano yan si Agay? Ano naman to? Oh. Yung bangus! Aga, dinumihan mo yung koi fish. Bakit mo nilagyan ng bangus?
It's a prank! Ano ka naman na mahal na mahal niyo koi fish niyo, kaya joke lang. It's a fake.
Sayang yung bangus. Anong gagawin mo ngayon dyan?
Lulutuin namin yan pagkatapos.
Ako naman, Aga. Bakit pati koi fish niloloko mo?
Sige, check mo yung idea nun.
Ikaw nagturo sa akin yan. Sabi niya, pwede.
Ba't pati koi fish?
Sabi niya, pwede. Inutos mo daw.
Lalansa yung koi fish. Ay!
Ngayon pa nang yung
Oh, nilasing niyo pa yung mga koi fish niyo.
Patayin mo yung content mo, baka hindi kita matansya. Tanggalin mo yan, linisin niyo yung tubig ng koi fish. Malansa na yan.
Sabi niya, mag-chill daw kami.
Oh, kasi wala kaming...
Chill, chill? Bakit dito sa koi fish ka mag-chill, chill?
Maaraw na kasi, kaya syempre
Ba't hindi ka tatay
para may
Sa terrace siya mambibingwit. <laughs>
dinner tayo.
Dinner, tanggalin mo yan. Tanggalin mo.
Oo, huwag na naman po, wala na. Sige, lulutuin na lang namin ito mamaya.
Tanggalin mo.
Sabihin niyo muna Team Aga ng Sakalam.
Tanggalin niyo yan, ligpitin niyo yan.
Oy.
Lumansa ngayon na yung isda ko, lumansa na.
Oy, boy. Ayan, nalasing yung <laughs> isda.